Kaya,
Ganito magbardagulan sa ibang kumpanya.
yun nga.
Ano? Tangina mo, ano? Papawis tayo ngayon, oh.
Sa laban mo din yan.
Ano? Ngayon tayo magpapawis, oh.
So, lam- lamang ka kasi may magagamit kang spiel yung mga galing ka ng selekta.
Ngayon tayo magpapawis.
Yung mga pinanggalingan mo, magagamit mo.
Maawa ka, Jay. Nag-aalala ako sa pamilya mo.
Bakit? Bakit?
Kung na-appendix ka, gastos ka lang.
Sa pa tayo, Jay?
<laughs> Takbo ka.
Jay, sa pa tayo, Jay? Ayoko na.
May takbo na.
Bawi pa yung sa
Suntukan, takbuhan pa lang nangyari. Hapo talagang gagawin ko nun. Tangina yan.
Ano mo, kaya mo lang.
<laughs> Na, naamon suntukan ng inang yan.
Titignan ko pa kasi kung saan na magiging area eh. Depende kasi kung aabot yung isang ahente mo eh. Eh,
Takbuhan pala. Hapuin talaga yun.
Ang ngayon gusto mo lang naman, papawis lang.
Oo, papawis. <laughs>
<laughs> Dapat tayo ano, pawis ka lang.
Papa, papunta tayo, papawis yung kailangan eh. Sakto, bumaba na yung kinain ko. Gusto mo, magpapawis na tayo ngayon.
Wag, hindi pa yan.
Bakit?
Lungad ka pa rin dyan.
<laughs> Lungad pa rin.
Ikaw pa lang naman ito nagtatrabaho sa pamilya mo. Kawawa naman yung mga anak mo sa loob. Iba pa yung sa labas.
<laughs>
alo at labas.
Sa loob at labas.
Kala lang ako, kaibigan kita. Mahal kita eh. Ayun lang.
Uh,
Nag-iisa ka lang nga, ano, pre, pang...
hindi, minsan kasi kailangan ko kasi magpapawis sa katawan eh.
Ayan.
Yan.
Eh, takbo ka na dyan. No? Simula mo na. Huwag ka magmotor. Magmota ka. Takbo ka lang.
Tangin, aso yan, tangin na. Humihinga labas di na. No.
<laughs> Hingal labas dila.
Tangin yan. Gusto, gusto ko yung inat ni J R.
<laughs>
Pag inat, sabay ganun yun.
<laughs> Yung unggoy.
Ano ka malaway? Gentry ka ba?
Yung unggoy, mo na baliw.
Gentry ka?
Sa ako pa tinagang puta.
Hindi kasi pwede malagay sa gentry to eh.
Normal ang puta. Uminat sabay salsal.
Taga gentry to eh.
Mga tayo ko, pag inat, sabay ganun.
Tara, saban. Tara, full force tayo ngayon sa inyo.
Ha?
Full force tayo. A C?
Hindi mo kailangan ng crime line doon eh. Nakikita mo doon, may sniper doon. Nakita ko kulay pink doon. Putang ina, ini-sniper na agad, inuuluan doon.
<laughs> Tinuluhan ba agad? Buti lang sa Imus ako.
Nanakit na naman. Ina, kape ka na lang ngayon ah.
Ang ano? Ay, walang cobra si Mad, ano eh, si Mads eh.
Kunti na nga lang, mamatay na rin yan eh.
Ano, kumapit na ba sa gilid?
Yung ito.
Wala po.
Oo, wala na. Mag magaling na naman daw siya eh.
Inamon ko. Inamon ko nga ngayon nakaraan eh.
Ayun na ako.
Paano? Cobra ka, ayoko ba? Di, palpitate ako eh. <laughs> Putang ina mo. <laughs>
Baka na magaling pa naman ang sa ako yun.
Ah, magaling.
Ayun na.
Oo.
Ayun na.
Ah, meron pa bakas yan?
Pero,
Ang ina mo, ang ina mo
Ba't tumapir na malakas?
ayun na.
kasi. Panay ano mo kasi, kaya nagpigsayan. Panay ganon mo kasi. Ang ina mo, nangalay. Uunanan mo kasi.
Gago, kaliwa ako eh. Kaliwa ako magpakunto, buto ka dito. Tangina mo ka ah. Nakita ko na sa ako, gago.
Ano yung ano niya, buddy? Pa pag-uwi, anong ginagawa?
Ayun, ano, ayun.
Salsal? Tangina.
Diretso ka agad dyan.
Boy Jakol kasi.
Eh, kaya magiging Abdul Jakol ba yan? Kung
Kaya pala na nga tayo ng sa ano eh.
Abdul Jakol.
Jajakol ka ba? Putang ina mo. J R, puta, alas dose pa lang, puta, nagjajakol na. Hindi, kuwi na ako. Nakakuha isa. Sasalsal na ako eh. Tikol na tikol na ako eh. Putang ina, mga alas dose pa lang ang putang ina, aga eh.
Alam mo naman nag-uuna yung tropa natin, matik yan. Pag umulan yan.
Yeah, yeah. Samantala siya talaga yung nakikita ko, nagsisend pa ng video, nakaubad na yung short. Kinangina na ito, tamang salsal, wala daw yung asawa niya. Ang ina na ito, salsal. Gago.
Goods daw eh.
Goods daw eh.
Saan ba?